Mamaya ipapakita ko sa inyo kung bakit kailangan ng tanggalin yung fillers doon. Kasi nga barado na siya. Pakita ko sa inyo kung anong nangyayari pag barado na yung fillers, pag umandar na itong ibang unit. So standby lang kasi hindi pa umandar. Papakita ko sa inyo mamaya. Pagpapalit nga pala nito, medyo may kamahalan din pagpapalit ng ganitong ano, ganitong mga binabaklas namin sa cooling tower. So medyo mahal. Kaya lang kahit medyo mahal yung may-ari, gusto nang palitan kasi pangit ang performance. Hindi na kwan, hindi na one hundred percent. So mamaya ipapakita ko na sa inyo mga tropa kung bakit, kung anong epekto pag barado na yung fillers na ito. Ganito yung actual na ano, operation pag mga luma na yung fillers niya. Ayan o. Ah, madumi na o. Ito yun o, sa loob. Mga lumalabas na tubig na. Pero pag maganda yung fillers, wala ka makitang mga talsik-talsik. Yung maganda pang performance ng fillers. Papakita ko rin sa inyo mga tropa. Yung nakita nyo kanina, ano, may mga halahalaman na sa loob. Madumi na kasi. Nasa ten years na yata, o nine years na nasa operation. Pakita ko sa inyo yung kapapalit lang ng fillers. Ito yung katatapos lang namin palitan. O, ayan. Umaandar na siya, oh. Uh, walang lumalabas na tubig. Maski konti. Yan. Meron lang, ha. Konti lang talaga. Kaya, kaya namin binabaklas yung ano, yung fillers ng isang unit kasi papalitan na nga.
Para makita nyo na may tubig na, na dumadalo yan, papakita ko sa inyo. Ito, may dumadaloy na na tubig. Kita nyo? Yan. Yan yung binidyoan ko kanina. Kasi nga ano, wala pa siyang bara. So, walang sumasamang tubig ron sa pag, kuwan, pag-ikot ng L C. Yun lang mga tropa. Hanggang sa muli. God bless sa ating lahat. Ingat, ingat!